Ayan. Ayaw na naman maligo.
Liligo lang, liligo. Liligo lang. Maliligo na.
Ito yung aso na kambing.
Ah.
Takot na takot maligo. Tatlong taon nang laging naliligo. Takot pa rin sa tubig.
Halika na, halika na, halika na.
Yung isa nagagalit.
Halika na, liligo na, liligo na, liligo.
Uh, yung isa galit na. Yung isa nagagalit na. Mm. Mm.
Halika na, liligo na, liligo na, liligo.
Hala, awayin mo siya, Chuchoy. Ayaw mag, ayaw maligo.
Liligo na, liligo na. Hmm, nangangagat to, nangangagat.
Ayan, no. Oh, nangangagat pa siya. Oh. Ayaw magpaligo, oh. Mm. Vaccine nila ngayon, no? Dapat liligo para mabango.
Halika na, halika na. Halika na, halika na, halika na. Halika na, halika na.
Oh, galit na yung isa. Oh, galit na ang isa.
Kinakagat na.
Galit na. Oh, galit na ang isa. Oo. Oh, Ayaw maligo ng isa. Oh. Hala, awayin mo, bebe. Awayin mo si Oyo.
Halika na.
Ayaw maligo na. Awayin mo. Dali, bebe. Away, away.
Sige, sige, sige.
Oh, sa treat ka lang nakatingin eh. <laughs>
Halika na, liligo na tayo, dali.
yung, yung treat lang ang tinitingnan niya. Yan, oh. Yan lang, bantay lagi ng acho na yan eh. Wala, sige, away. Away, oh. Ayaw talaga maligo. Oh, nagagalit na sige. Sige, sige, bebe, awayin mo. Ayaw maligo. Nagagalit na ang Kuya Chucho, oh. Ayaw maligo ng isa. Maingay, tulog ang kuya. May work pa ang kuya.
Ikaw, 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 ikaw. Kakagatin pa si ate. Halika na, liligo na, halika na.
Mm-mm, lala, nagigigil si Gacho, oh. Nagigigil, oh. Oo. Mm, mm, mm. Oh, la, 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 la.
Hmm, ligo na daw, ligo na daw, dali.
Mm, mm. Ang kulit-kulit, ayaw maligo. Yan ang tsura ni Gacho.
<laughs> Nagagalit.
Galit na galit. Yung mo to?
Pwede.
Love!
Pwede.
Dali na. Ano mo na si Oyoy at maliligo na kayo para mabango na ang mga bebe. Dali na. Ay, dali na. Mamaya iit na ng chimken after maligo.
Halika na. Halika na. Den, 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 den. Wala na siya magagawa, oh. Hmm.
Mm, wala na. Nakuha na ni ate. Ah, ayan na. Karga na. Ah, nahuli na siya. Oo, galit pa rin yung kuya. Oh, high blood pa rin. Ah, high blood pa rin. Oo, high blood na high blood yung kuya. Oh. Mm, galit na galit. Oh. Kala mo naman, oo. Oh. Sige na, ligo na ang mga bata. Ligo na. Hmm, ano-ano pa?